Wala ka namang mabibili dito. Bakit ganito? Okay na din dito. So, what is this? one hundred ang isa. So, ibig sabihin, two hundred siya. Kung tatlo bibili mo, two fifty. Mahal din, no? Nasa one two. Para na tayo nagbili ng... Ayan. Regaluhan ko niyan si Ate Arlene. Nando regalo ko sa kanya. Ganda. Gusto ko siyang bilhin. You know? Yung kulay. Yun yung kulay. Yun yung kulay blue na yun. Yung kulay ano na yun, no? Yan. Kasi hindi siya pwedeng sukatin. Mababait ang mga Thailander. O ito mga, ah, ganito yung sinasabi ni Kai. Ganito yung gusto niya. Mga kutsara. Mga sandok. Ayun, no. O, mga, ano ba yan? May pantusok. Magkano kaya to? Ang cute, oh. Ayos to, ah. Sir, how much for this mug? How much for this mug?
หกร้อย เก้า หกร้อยเก้าสิบเออ six hundred ninety six ninety six six yes.
What? What? Huh? three hundred? six hundred ninety? Oh my goodness. six hundred ninety daw. six hundred ninety baht. Magkano yun? Isang libo mahigit? Ay naku, wag na. Grabe naman. Sobra naman ang tinda nila. Mahal-mahal. Yung bibili niya, nabubulok lang yan dyan. Pili niya mayaman ako ah. Ah, ito yung mga panghilot oh. Oh. Ito yung mga pang-massage kung gusto mo mga bato-bato. Pang mga panghilot-hilot or this one. O, di ba? Kasi sa Lazada ito eh.
I always eat
What is that?
this one.
Are you going to eat? For the stomach ache?
Yeah. Stomach ache.
Ah. Uh, how to use, how to eat that?
It's for stomach ache. You eat like a medicine. You eat and um uh, uh, water or use it like a, a candy.
Ah. Uh, oh yeah, let me try.
Mm. What is the If you don't try, I I cannot imagine.
Okay. Let me try.
Mm.
eighty times six.
Times six.
four eighty.
Okay. Sixty baht.
sixty baht.
Okay.
five forty.
And this one, fifty and fifty, one hundred, two hundred, and three hundred.
two hundred. three hundred. Okay, plus three hundred.
And this one, one hundred baht.
nine forty. Yeah. Just nine hundred.
Cannot.
nine hundred.
<laughs>
Oh. Ito, mga plastic na prutas. Pan-display. Hmm. Yan, mga gulay, oh. Na gulay. Galing, ano? May sibuyas pa, oh. May bawang pa. Plastic na bawang. Galing. Galing ng mga prutas dito. May yung pakwan, kala mo totoo, oh. Oh. Diba? Galing. That is spicy.
Uh, not spicy.
Sure? Are you sure?
Yes, not not spicy.
Okay, okay. I'm going to eat. Can I?
Here.
Yeah.
Okay.
Gutom na. Gutom na ako talaga. Gutom na ako. Can I have some water?
Okay.
Bottled water.
สองอย่างนะคะอันนี้ บวกไปยี่สิบก็เป็นห้าสิบ บวกบวก
Pwede na din. Gutom na ako. Ayoko nang isipin yung... Ayoko nang isipin yung amoy. At yung lasa niya. Lasang kilikili. Para mamaya, maglilibot pa tayo uli. Hmm. Kaya, kailangan natin kumain. Kasi anong oras na? Sa Pilipinas, eleven. Pero dito, ten pa lang. Kaso ang tiyan ko, ang Pilipinas ito eh. Kaya, alam niya nang gutom na siya. Ayoko na. Hindi ko kayang ubusin yung kanin. Naumay ako. Okay na yun. At least nakakain tayo. Nilamanan yung tiyan natin kahit. Sabadi ka, how much? sixty baht? Okay. Bigyan natin ng one hundred baht.
พี่เจมส์ Thank you.
Thank you. So, forty. forty yung sukli. forty baht. Hmm. Puro bat-bat. Okay. Mm.
ทำไมไม่เอาสักสามสิบนาทีล่ะเนี่ยทำไมไม่เอาอันนี้จะได้ happy นะโอเคไหมเอาเอาร้อยเอาเอาเอาไหมนะเต็มๆนะ
Massage tayo. Tapos, binayaran ko two hundred baht. Nakita ko puro paalam, puro paalam. Sayang din yung two hundred baht, wala akong naintindihan dun sa pagmasahe ng matanda. Naman na nabuladas tayo. Nabudol tayo dun. Nabudol ako dun, kabayan. Pero okay lang. At least, somehow nakatulong din tayo dun sa matanda.
Diba? Kaya okay na din yun. Tulong na lang din natin yun. Di naman sa kung ano pa man. Di naman tayo mayaman. Pero, ibig sabihin, ayun, ayun ang C R. Yung C R pala. Okay. Ayan yung C R nila dito sa Chatuchak. Para maka-C R tayo, para makapasok tayo dyan, magbabayad tayo ng five baht. Okay, so yun, pwede na tayo makapasok. So, five baht. Sawadee ka! Sawadee ka! Okay, tama si ate. Nakita niya ako naglagay sa mukha. Humingi siya. Tapos nakita niya kasi paputi daw yung mukha ko. Ah, that's good! That's good! Ah, di ba? Mabait mga tay eh. So what's the difference? Yeah. Kapun ka, kapun ka. Mamaya ko na yun i-discuss. Parang gusto kong kumain dito. Let's eat. Hmm, ano to? Crab meat omelette. Spicy salad. Oh my God. Puro mga spicy. Spicy. I don't like, I don't like shrimp. I have an allergy in shrimp like this one.
Crispy pork.
Yeah, it is okay.
Fried rice crispy pork.
No spicy, no spicy.
No chili. Normally fried rice, no chili.
Oh, no, no, oh yeah, yeah.
Where are you from? You're Philippine.
Philippines.
Okay.
Yeah.
I will.
Okay, I'll be back. I'll be back. Okay, thank you. Ayun, sa wakas, makakapag-yosi na din ako. Naku, yusing-yusi na ako. Pwede daw bumili. Hi, sir. Sawadee ka. Where's the seven eleven? seven eleven. Sawadee ka, ang ganda. Ito mo na, di ba? Parang tayong taga-Thailand. Sawadee ka. Where is the seven eleven?
Seven Eleven.
Yeah, there? Inside? I'm going to, yeah. Kabkun ka. Kabkun. Ay, ang ganda dito. Pumasok dito tayo sa parang mall. O, diba? Dito, babalik pa tayo dun sa inanuhan natin kasi nag-order tayo. Yung medyo malayo na yung nilakaran ko. Medyo malayo na yung nilakaran ko ah.
Arabic shawarma. seven eleven. Yun ang seven eleven. Ay, nako. Saan saan tayo nakarating? Wala, seven eleven.
So, ayan. Nakabili tayo ng yosi. Kala nyo, hindi makakabili ha. Ayan. Dito seven eleven. So, ayun. Nakabili na tayo ng yosi. I'm happy. We're happy. We're happy na. We're happy. Saan ba tayo dumaan? Here. Okay. So now, we're going back to the, ano, ano bang mall ito? Nakalimutan ko na kung anong mall ito eh. Ayan, mga sapatos. Mga original daw. Original.
No medium.
No medium.
Yeah อันนี้จะเป็น last.
Only large, large. Oh, large. So, it's so big for me. So big for me. How about this one? Large also?
เนี่ยมี
Sayang. Yeah, okay. Kapkun ka. So, babalik na ako dun sa restaurant na pinuntahan ko kanina. Kaya ako eh, hindi ako naniniwala na walang naninigarilyo dito. Layo. Grabe yung nilakad ko. What is this? Ano yan? Look. Philippines. Philippine flag. Very good. Nice, nice food. Merong gulay. This one. Oh, may mga gulay. Hmm. Orchids. Kinakain ko tong orchids na ito. Tanong natin kung kinakain. Tanong natin kung kinakain ko.
Mm. Ma'am, is this eatable? This is orchid. Yeah, real orchid. This is cannot eat. Okay, <laughs> okay, okay, okay. I thought, I thought I can eat that. <laughs> Mm. Sarap. Buyin, no, medyo mahilig, mahilig talaga sila sa maanghang. Maanghang. Ito naman, hilaw na pata, carrots, hilaw na carrots.
Mm. Pipino. Mm. Lemon. May lemon. And, ano pa? Sarap. Good ang pagkain nila. Mm. Dami pala. Kala ko tatatlo lang. Ang sarap ng, masarap yung fried rice nila. Masarap. Sarap. Ayos ang gala ko dito. Sulit.
Okay, ang food. Maraming salamat po kabayan sa patuloy niyong panonood ng ating mga videos. Although bihira na po tayo makapag-bukas po, isa na namang adventure. At ngayon, after ko nitong kumain, maya konti, babalik na po ako. Maraming maraming salamat kabayan. Keep on watching. Kabkun ka. Diyos mabalas po sa Indogabos. Thank you very much. Love you. Bye-bye.